Hi, what's up mga mi? So ayun, katatapos ko lang magluto ng mga order sa Banawe. So ngayon naman is dito naman sa Tondo. So ayun mga mi, nagluto akong lechon manok or grilled chicken. Inapa. Bango mga mi. Hindi mo siya masasabing lechon kapag wala siyang tanglad and luya. So ayun mga mi, meron pa tayo ditong ano, hindi pa tapos dun sa, gagawa pa tayo ng special laing. Wait lang mga mi, kasi nagpapaano ako ng baboy, pinalalabas ko yung mantika para ilalagay natin sa special laing natin mga mi. So ayun mga mi, hindi pa siya, ano, matagal pa to. So alam mo naman, ang baboy, matigas. So ayun mga mi, alam nyo mga mi, kwento ko lang sa mga kapwa ko dyan na small YouTuber vlogger, small YouTuber. Ilang taon na ba kayong nagba-vlog? Tapos, kasi ako, since nag-vlog ako, pandemic, 2019. Hindi, sa totoo lang, ano pa lang ako noon, ano ba, 16 years old yata ako or nasa teenager, nag-vlog na ako dati pero hindi ko tinuloy-tuloy. Kasi hindi nga ako mahilig pang mag-ano-ano. Tapos, so ayun nga mga mi, since 2019 pa ako nag-try mag-vlog-vlog. Pero ano na ngayon, 2023 na. Hindi, 2024 na. Okay, 2024 na. Tingnan nyo mga mi. Since 19, 19, 20, 21, 22, 4 years na tayo nagba-vlog mga mi. Pero yung subscribers natin is nasa ano pa lang, 1.14K subscribers. And yung viewers ko naman, yun yung mas madami kasi nasa ano na siya. Yung viewers ko is road to 400,000 viewers na mga mi. So, ayun lang. Oh, makaka-copyright tayo. May nagpatugtog na kapitbahay. Later na lang.